Hello, hello, good morning. Ayan na po ang ating spaghetti. Lagyan natin siya ng gatas. Yun. Wait lang, ating medyo pangit ako talaga sa camera na to. <laughs> Pangit ko na nga, napapangit pa ako sa camera to. <laughs> Ayun, wait lang ha. Buksan lang natin ang ating gatas. Ah, bakit ganon? Ayan natin ang expiry nito. Ay, twenty twenty-four pa naman, November. Kala ko expired na eh. Wait lang, parang marumi ang kanyang lata. Linisan lang natin. Ayan, lagyan natin ang ating gatas. Ay, napalaki na naman ang aking ano, ang aking butas. Ay! Dapat maliit lang eh, kasi panchampurado rin kasi ito eh. Lagyan natin ang ating gatas, ating spaghetti. Sinong relate? Naglalagay ng gatas sa spaghetti. Uh, lalagay po ako kasi para yummy yummy. Ayan, yummy yummy. Hatiin ko siya kasi meron pa kaming uh, champurado sa rep. Kasi si Tana favorite yun. Ayan. Lagyan natin ang ating spaghetti sauce. Ayan. Baka kayo na-artehan sa akin. Charot-charot ko lang yung kaartehan ko yan. Uh, dati kasi may mga tropa din akong bakla. Kaya parang na-adapt ko yung mga salita na charing-charing, mga charot-charot na yan yun. Pero hindi pa ako maarte. Charing-charing ko lang din yung mga salitang bakla na yan. Ayan. Shoutout sa lahat ng mga bakla dyan. Ay! Happy Mother's Day sa inyo. Kahit wala kayong mga matres. Ayun. Love, love ko kayo. Kaya shoutout sa inyong lahat mga girl lalo. Mas magaganda pa sa babae. Nakakagigil kayo. Charing! Pero maganda nyo talaga mga girl lalo kayo. Malapit pa ako sa mga ganon, sa mga L G B T. Kaya yun. Ang circle of friends ko nga puro tibo. Kaya pag ako nagkaroon ng kaibigang bakla at maayos naman sa akin, pinapahalagahan ko yun.
Ayan, silipin na natin ang ating uh, delisyoso na spaghetti. Ayan, yan ang itsura niya. Pinaghalo ko na yung gatas at saka yung kanyang sauce. Tapos lagyan na natin ng magic. Ayan. Tapos gagaran natin ng cheese kasi gagaran natin ng ating cheese kasi ano, ah, uh, okay. Ano ba yan? Nagulat pa ako. Para yung ano, alat niya. Pasensya na kayo sa aking kusina ha. Hindi kagandahan. Ayan. Ayoko sanang itama sa mukha ko eh. Kasi haggard ako dito sa camera na to eh. <laughs> Pero kailangan, wala akong mapagpatungan kasi. Ayan. Ayan, lagyan natin ng cheese. Kasi para luma, ano siya, uh, mag-blend yung kanyang, pwede naman na ibabaw natin pagkatapos ng luto. Kaso lang ako, konti lang naman, hinahalo ko siya kasi parang ramdam ba, parang lasa-lasa ba ang cheese. Kaya ayun. Ayun ang pinto ko, nagkusa na namang sumara. Humangin yun, kaya ganun. Talagang dun sa taas eh medyo mahangin yung kwarto ko. Kaya kusa siyang lumalagabog. Kaya mas gusto ko yung nakasara kasi para hindi lalagabog ang kanyang pinto. Kusa siyang nagsasara sa hangin kasi palalo pag bukas yung terrace ko doon. Ayun, kusa siyang lumalagabog. Kaya lagyan natin ng ano, ng, ano ba natin ipapakita? Ayan, ng cheese. Ay, kasi ng braso ko, kaya nahihiya ako magpakita. Ayan, gadgaran natin. Para pampalasa lang siya, pero pwede naman maglagay kayo sa ibabaw nito. Ayun. Ayan, more cheese, more sarap. Hindi na kasi ako mag-ano, mag-aasin dyan kasi ito na asin na natin yung ating pasta para magbe-blend na siya. Ang lasa niya. Tapos lagyan na natin ang ating pasta. Isama na natin kasi uh, yung iba siniseparate. Pag ako pag marami siniseparate ko. Pero pagka naman konti lang naman, naghahalo ko na siya para ayun, dikit-dikit.
Ang hirap ng walang ano, no? Wala kang katulong sa buhay. Pati yung ating ano, wait lang ah. Nilagay ko ito ng oil pero nagdikit-dikit siya. Ba't ganun? Nilagay ko siya ng oil at saka asin. Pero nagdikit-dikit siya. Ayan. Lagay na natin para uh, maluto-luto pa siya. Labog na ba? Sabagay, labog na siya eh. Maya-maya pala. Pagka ano, okay na yung ating sauce. Sauce, sauce, sauce. Alibangbang sa laginto, sa lagubang. Napakanta na naman ako. Mahilig akong kumanta. Kaya sa mga gustong makanood ng aking mga kanta-kanta, mga ganun-ganun, uh, subscribe nyo rin ang aking channel, Kantahan Nance Vlog. Nandun yung mga kanta-kanta kong pacharing-charing kasi hilig kong kumanta. Kaya yun, uh, kanta ako doon pagka ako'y walang ginagawa at tayo'y uh, tapos na sa ating mga obligasyon. Yun. Sana magustuhan ng ating mga customer, ng aking mga anak. Masisilan kasi sila sa pagkain na inis ako eh. Sobrang effort ko magluto tapos hindi naman nila kinakain. Ba't ba ganun sila? Kakainis. Ayan. Lagyan na natin ang ating pasta para tayo matapos na ang ating mga problema sa buhay. Ayan, ihalo na natin. Ayan. Tapos yung ating pinaglutuan, uh, sasaingan ko naman. Ayun. Ayan na siya. Haluin na natin. Halo-halo natin sa ating spaghetti. Ayan. Ayan, Mother's Day. Tayo magpasarap sa buhay natin. Kasi wala naman tayong date. Ayan. Happy Mother's Day po sa lahat-lahat ng mami. Ayan. Diba? First time kong magluto ng pasta na pang sopas sa spaghetti. Kaya okay lang yan. Wala namang magrereklamo. Sa, sa susunod tayo magpapasta ng mahaba. Yan, yun lang. Happy Mother's Day po sa lahat. Ayan, isipin ko lang mag-spaghetti kasi Mother's Day naman. Ayun, wala kami mga date. Ah, si Kim ay nandito lang din. Si Tana ganun din. Kaya, uh, okay na. Hagardo Versosa ng ating, ano, ng ating itsura. Bye-bye! Happy Mother's Day po sa lahat-lahat ng nanay. Thank you so much po sa panonood.